Coach ko ngayon, mga boss. Yan, former teammate. Shoutout pala kay Ninong Tak. Punta ka dito.
Hey, what's up mga boss? So welcome sa aking channel at sa aking page mga boss. Ito po ang ating first day of training sa ating boxing for the upcoming AFP and PNP PCG Olympics mga boss. So kailangan natin mag-prepare kasi hindi basta-basta yung kalaban natin mga bossing. Siyempre may mga ex-Philippine team doon at siyempre yung mga malalakas natin katunggali dati. So ito mga boss, 3 rounds meets lang tayo with my former teammate, si Alvin Dipeo. Yan yung teammate ko, naka-sparring partner ko rin dati at nagpapatulong tayo na magpakondisyon ng ating katawan. Siyempre, kailangan natin maghanda kasi 1 month na lang mag-o-opening na. Okay, so sana makuha natin yung gold or sana manalo tayo kahit papaano may mai-represent natin sa Philippine Coast Guard yung ating hirap sa training mga bossing. Okay? So, first time namin mag-entry ngayon pa lang 2024 na mag-entry ang PCG sa boxing mga boss. Pero may mga ibang event naman. So, this is the first time. So, sana may manalo kaming lahat. Pito kaming lalaban. So, dito mga boss is basic lang muna at light training lang muna kasi first day nga. So, tingin ko mga nasa 10% yung lakas natin. So, yan. Nag-ladderize lang tayo para sa footwork. So, let's go. Follow nyo ako mga bossing.